Là cái nguồn mà bác. Một bề thì lần theo Dài. cây sâu. Thế nào? Daming loose fruit. Yay. Fruit na yung bunga. Basta masobrahan ng pan guys. Didad yung bunga. Maditats na yung mga butel. Ngayon yan. Ngayon, kay rap magharvest guys ng pam. Marami ano? oh. <coughs> <laughs> nang kukot guys, hindi makuha. Naiwalay naman yan. Oh. oh. Yun. Yan yan guys. Oh. <coughs> Daming lost fruit. Daming oh. Yun dami. Nandita na sa mga buk sa bands yoy yan pag masubrahan ng kwan masubrahan ng edad sa pag harvest